Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makapag-attract kayo ng pera. Kung kayo ba ay nakakaranas na alat sa pera, kapos sa pera, kung magkaroon man ng pera, ang bilis din nito mawala at parang hindi sapat para sa inyong pamilya. Marahil meron kayong mga blockages o mga stagnant energy o mga negative energies na dapat kailangang mawala. Kaya ang video ito na aking ibabahagi ay para ma makontra ang mga negative energies, mawala ang mga nagko-cause sa inyo ng stagnant at baka nabablock ang mga blessings na, na para sa inyo. Kaya dapat meron kayong mga pangontra para dyan, para kapag nakontra nyo ang mga negative energies na nagko-cause sa inyo ng pagka-block ng mga blessings, ng swerte sa pera, at dun naman ang papasok ang positive energy at dun kayo magsisimula na magkaroon at datnan kayo ng swerte sa pera. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, sundin at gawin lamang ang ibabahagi kong pampaswerte. Mahalaga na gawin ito tuwing Huwebes dahil ang Huwebes ay araw ng paggawa ng pampaswerte sa pera. Malakas din ang araw ng Huwebes sa paggawa ng mga pampaswerte o ritual pagdating sa kaperahan. Kaya tuwing Huwebes ay gumawa kayo ng mga pampaswerte, lalong-lalo na sa pampaswerte sa pera, para makapag-attract kayo ng swerte at palaging nakakapit sa inyo ang swerte. Mahalaga na gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito para maalis, makontra, maproteksyonan kayo sa mga negative energies na nakakapit sa inyo. Dahil ang negative energies ay nagko-cause yan ng malas sa buhay, hindi kayo dinadatnan ng kaperahan. Kung magkaroon man kayo ng pera, ang bilis din nitong maubos o mawala. Parang isang iglap lang. Ayaw natin ng mga negative energies na yan, kaya dapat kinokontra yan. At madali nga lang ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng lemon. Ang lemon ay may kakayahan na magtanggal ng mga malas o mga negative energy sa ating buhay. Isa din ito sa mga ginagamit para makontra ang mga negative energies na yan. Meron itong kakayahan na tanggalin ang mga sumpa, mga evil eye, mga malas, mga negative energy sa inyong buhay. Kaya dapat gamitin ito na pang-protection at pampaswerte. Mangangailangan din tayo dito ng cinnamon powder.
Alam naman natin na ang cinnamon powder ay madalas na ginagamit sa pag-attract ng kaperahan. Madalas itong ginagamit sa mga ritual ng pampaswerte sa pera dahil ang cinnamon ay meron kakayahan na mag-attract ng pera, ng prosperity, ng abundance, wealth, at ng mga blessings. At binuboost nito ang mga pampaswerte na ginagawa. Meron itong magic na mag-attract ng pera. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan at kung mahilig ka sa mga pampaswerte, abay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan ang ganitong pamamaraan para hindi ka na maghirap, matanggal na ang mga malas na nakakapit, ang mga nagbablock ng mga blessings na dapat para sa'yo, at magtuloy-tuloy na ang mga biyaya na dapat para sa'yo. Hindi ka na maubusan ng pera, hindi ka na mamomroblema sa kaperahan. Madali lamang ang pamamaraan na ito. Hahatiin lamang ang lemon at saka bubudburan ng cinnamon powder. At saka mo ngayon ito ikukuskos sa iyong dalawang palad. Habang kinukuskos mo ang lemon at cinnamon powder sa iyong palad, sambitin ang chant na ilalagay ko sa screen. Ang paggawa ng mga pampaswerteng ito ay dapat laging sinasamahan ng one hundred percent na paniniwala. Maging positibo, alisin ang mga negative na naiisip mo, alisin ang mga galit at sama ng loob. At pagkatapos mong masambit ang mga chant, hugasan ang iyong palad at kailangan huwag mo itong punasan agad-agad. Hayaan mo itong matuyo ng kusa. At kailangan mo ding pumalakpak para ma-activate ang positive energy. I-affirm mo na matutupad ang mga hinihiling mo, mawawala na ang mga negative energy, papasok na ang mga biyaya, mawawala na ang mga nagbablock ng mga blessings mo, at tuloy-tuloy na ang mga swerte sa iyong buhay. Pakakatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Tangi ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang ating mga pangarap na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.